So ayun mga kaboryat, magandang araw, gabi, tanghali, hapon sa inyo. Panibagong kwento na naman ang ating matutunghayan. At sa kwentong ito, mapapakinggan niyo po ang kwento ng isang binatang kinakatakutan ng mga nilalang ng dilim. Ito'y nangyari sa baryo ng San Lorenzo. Ngunit bago ko po simulan ang kwento, huwag niyo po sanang kalimutang mag-subscribe, mag-like, at comment sa aking video. Malaking tulong na po ito sa aking channel. Salamat po. Hindi na po natin patatagalin at simulan na po natin ang kwentuhan. Tahimik ang bayan ng San Lorenzo. At pag sumapit ang alas 7 ng gabi, ang hangin ay parang laging may daladalang bulong-bulungan. Mga alagang aso, sabay-sabay kong tumahol, pero sabay ding tumitigil. Para bang may hinahabol silang tunog na hindi marinig ng tao. Sa ganitong oras kasi nagsisimula ang paglalakad ng isang binata. Malaki ang pangangatawan, may suot na lumang jacket, at laging nakatungo bitbit ang basket ng balot at may mahinang tinig na paulit-ulit. Balot! Henoy! Akala ng lahat, isa siyang karaniwang tindero sa gabi. Pero wala ni isa ang nakakaalam na ang katahimikang iyon ay pinoprotektahan niya. Ang pangalan niya ay Elios, isang binatang nagtatago sa katauhan ng isang simpleng magbabalot. Pero sa dilim, siya ay manunugis ng mga aswang. At ngayong gabi, magsisimula ang pinakamahaba, pinakamalamig, at pinakamadilim na kabanata ng kanyang buhay. Tahimik ang mata ni Elios, pero sa likod ng mga iyon ay mabibigat na alaala. 4 na taon na ang nakakaraan nang lusubin ng mga aswang ang baryo at ang buong pamilya niya, ina, ama, at dalawang kapatid ay walang awang pinaslang ng mga nilalang na hindi pangkaraniwan. Mga aswang na sa gabing iyon ay dumating ng tahimik. Walang yabag, walang senyales, at walang awa. Ang lolo niya lamang ang nakakaalam ng totoo dahil mayroon itong sinaunang kaalaman. Isang albularyo, ermitanyo, at tagapangalaga ng lumang ritual ng San Lorenzo.
Ang matanda ang nagligtas kay Elios. At mula noon, sa pagitan ng takot at paghihiganti, itinuro sa binata ang mga lihim na kaalaman upang maipagtanggol ang sarili. Ritual para sa kunat, dasal na pantigalpo, mga ukit sa kahoy na nakakaantala sa mga nilalang ng gabi. At ang pinaka-importante, ang punyal na gawa sa langis ng niyog at bakal mula sa bulalakaw. Ang sandatang iyon ay gabi-gabi niyang bitbit. Ikinukubli niya sa ilalim ng basket ng balot habang binabalot ng dilim ang buong bayan. Bandang 12:30, tahimik ang kalsada, maliban sa marahang sigaw niya. Balot! Penoy! Pero ngayong gabi ay may kakaiba. Habang naglalakad siya sa may lumang tulay ng barangay ng San Roque, may narinig siya. Tulong! Tulungan mo ako! Mahina, galing sa ilalim ng tulay. Malamig, pero hindi malamig na parang ihip ng hangin, kundi malamig na parang boses na hindi dapat naririnig ng mortal. Lumapit si Elios. Naiwan ang flashlight sa bulsa. Nanginginig ang liwanag. Pagsilip niya, may nakita siyang batang babae. Mga 7 taon gulang siguro. Nanginginig, nakatalukbong ang buhok sa mukha. Bata, anong ginagawa mo dito? Tanong ni Elios. Hindi sumagot ang bata. Sa halip, unti-unting tumingala. At nang lumitaw ang mukha nito, wala itong mata, walang butas, walang puti, wala ring laman. Bumuka ang bibig ng bata, pero hindi tunog ng tao ang lumabas, kundi sigaw ng nagugutom na nilalang. At kasabay nito, may naririnig na pagaspas ng pakpak at ilan aninong mabilis na kumikilos sa itaas ng tulay si Elios. Ngunit hindi siya nagulat. Bagkus, dahan-dahan niyang nilapag ang basket. At sa ilalim ng balot, kinuha niya ang punyal na kanyang sandata.
Nilukob ng dilim ang buong paligid. Nabura ang mga tunog. Wala kang maririnig kundi ang mabagal na paghinga ng mga nilalang. At sa isang iglap, may lumundag sa puno. Isang babae, nakabaliktad ang ulo. Parang nabali ang leeg. Ang buhok ay mahaba at basa. Parang hinila palabas ng balon. Isang aswang. Ngunit hindi ordinaryo. Hindi simpleng aswang. Isa itong tagasilip. Mga aswang na nangunguha ng mga bata para gawing alagad. Tumaas ang balahibo ni Elios, pero hindi siya umatras.
Umalis ka na, binatang magbabalot. Hindi ka namin kailangan.
Sabi ng babaeng aswang habang umiikot ang ulo nang hindi gumagalaw ang katawan. Pero kayo ang kailangan ko. Malamig na sagot ni Elios. Nagulat na lang ang nilalang nang makita ang sagradong punyal ni Elios.
Isang manunugis.
Ani ng babaeng aswang. Walang ano-ano, sinugod ng aswang si Elios at nagsimula na ang labanan. Nakipagsabayan ang nilalang kay Elios. Madidinig dito ang tunog ng punyal na tumatama sa balat. Mga tunog ng butong nababali sa bawat suntok at ang mabababang ungol ng halimaw. Tinamaan ni Elios ang babae sa tagiliran. Lumabas ang usok sa sugat nito. Umangil ang tagasilip at sumigaw ng dahil sa sakit.
Hindi ka tao. Ano ka?
Tanong ng aswang. Isa lang akong ordinaryong magbabalot. Sagot naman ni Elias ng nakangiti. At sa isang mabilis na galaw, pinugutan ni Elias ng ulo ang halimaw. Ngunit paglingon niya, nawala na ang batang babae. Bigla itong naglaho na parang bula. At naiwang malamig ang paligid, parang walang nangyari. Hindi pa tapos. Alam iyon ni Elios. Kaya't nagpatuloy siya sa paglalakad.
Narating niya ang lumang sementeryo ng bayan. Isang lugar na matagal na niyang iniiwasan. Hindi dahil sa takot, kundi dahil ito ang pinanggalingan ng mga aswang na humabol sa pamilya niya 4 na taon na ang nakakaraan. At sa gitna ng sementeryo, may malaking bato na tinatawag ng matatanda bilang Bato ng Anito. Sinasabing dito raw nakabaluktot at nanginginain ang kung anuman ang mga unang aswang noong unang panahon. At sa gabing iyon, nakita niya ang isang pamilyar na mukha. Isang lalaki, nakayuko, duguan, nanginginig. "Manong?" Tanong ni Elios. Dahan-dahan itong tumingala. Ang mata nito ay namumula, tumitirik at nanginginig. At bago pa man makapagsalita si Elios, umindak ang katawan ng lalaki at bumuka ang likuran nito. Lumabas ang pakpak na maitim, basa at mabaho.
Isa ka sa kanila.
At naglaho ang mga anino sa paligid. May paparating. Hindi isa, hindi lima, hindi rin 10, kundi isang buong pangkat ng aswang. Ang hanting. Ang pinakamalalang uri ng aswang na gumagala tuwing kabilugan ng buwan. At lahat sila nakatingin kay Elios. Dito nagsimula ang pinakamahabang takbo ng buhay ni Elios. Mabibilis na yabag sa lupa, mga iyakan sa hangin, ang paglangitngit ng mga bubong, ang angil ng mga hanting, at ang mga matang pulang-pula na nakatingin kay Elios. Hindi sila tumigil, hindi sila napapagod, at ang katahimikan ay unti-unting nabibitak ng mga tunog na hindi dapat nagmumula sa tao.
Habang biglang may tumalon mula sa bubong, isang higanting aswang na halaw. Tinamaan si Elios. Nalaglag ang basket. Natumba siya sa lupa.
Panahon mo na.
Bulong ng halaw. Tumayo si Elios na medyo nanghihina. Hinugot niya ang nakatagong sisidlan ng asin. Binato sa mukha ng halaw. Sumigaw ito parang sinusunog ang laman nito sa asin. Dahil sa pangyayaring iyon, sinugod ni Elias ang nilalang at itinarak ang punyal diretso sa puso nito. Pagkatapos ng engkwentro, ay naglakad na si Elios na parang walang nangyari. Pagdating niya sa may gulod, may nakita siyang ilaw sa isang lumang kubo at isang matandang lalaki na nakaupo sa harap ng lampara, parang nag-aabang sa kanya. "Lolo?" Tanong ni Elios. Pero hindi niya lolo iyon. Isang matandang ermitanyo, payat, tuyot, halos butot balat. Pero ang mata nito parang ang alam ang lahat ng lihim ng gabi.
Aba, ikaw pala.
Sabi ng matanda, hindi nagulat kahit pawisan at duguan si Elios.
Matagal na kitang hinihintay.
"Bakit mo alam na darating ako?" Tanong niya.
Kasi hindi ka na lang isang magbabalot. Isa kang bantay. At ang mga bantay, hindi iniiwan ng gabi.
Inabot ng matanda ang isang lumang kahon.
Nasa loob niyan ang bagay na kayang magpatigil sa gutom ng mga nilalang na sumusunod sa'yo.
Binuksan ni Elios ang kahon at nakita niya ang tatlong bagay. Butil ng asin na kulay itim, lumang papel na may nakasulat na dasal, at isang kapirasong balahibo ng puting uwak. Binigyan siya ng matanda ng babala.
Kapag ginamit mo yan, magugutom sila lalo sa'yo. Pero wala ka ng iba pang pagpipilian.
At naglakad ang matanda papasok sa dilim, para bang kaluluwang bigla na lamang naglaho. Pagbalik sa bayan, wala ng tao. Bawat pintuan ay sarado. Bawat ilaw ay patay. Bawat aso ay tahimik. Tanging tunog ng sarili niyang hininga ang naririnig ni Elios. At walang ano-ano, lumabas ang lahat ng aswang na humabol sa kanya kanina. Hindi na sila nagtago. Hindi na sila lumilipad. Hindi na rin sila sumusugod. Nakapalibot lang, nakangiti, naghihintay. Parang alam nilang wala nang tatakbuhan si Elios. At dito niya naalala ang bilin ng matanda. Kinuha niya ang itim na asin, lumang papel at balahibo ng puting uwak. Pinaghalo-halo niya ito at binigkas ang dasal. At dito nag-iba ang lahat. Tumigil ang hangin. Tumigil ang mga aso. Tumigil ang mga anino. At ang mga aswang isa-isang napaluhod sa sakit. Nagsigawan. Isa-isang nanghina. Pero hindi sila namatay. Dahil ang ritual na ito ay hindi pumapatay, kundi nagbubukas ng pintuan ng kamatayan. At sa gitna ng kalsada, bumukas ang lupa. Lumabas ang isang nilalang na hindi aso, hindi pusa at hindi rin tao. Isang sinaunang anito ng bantay. At tinignan nito si Elios.
Bakit mo ko tinawag, anak ng liwanag?
Tanong ng anito.
Sila ang pumatay sa pamilya ko.
Sagot ni Elios.
Tulungan mo ako.
Tulong o paghihiganti?
Hindi sumagot si Elios. Pero alam ng anito ang sagot.
Kung pipiliin mo ang paghihiganti, hindi ka na magiging tao.
Mariing hinawakan ni Elios ang punyal.
At ano ang halaga ng pagiging tao kung wala na akong makakapitang pamilya?
Tahimik ang sandali. Tumingin ang anito sa mga aswang na nakahandusay.
Kung ganun, papasok ka sa landas ng gabi.
At sa huling pagkakataon, tumingin si Elios sa bituin ng langit at nagsimula ang ritual. Ang katawan niya ay sumakit, lumamig, nabiyak ang loob ng dibdib. Parang pinaghati-hati ng dalawang mundo. Sumigaw si Elios, pero walang lumalabas na tunog. Ang utak niya ay humapdi. Ang mata niya unti-unting kumupas ang kulay. At nang tumigil ang lahat, iba na siya. Hindi na siya tao. Hindi rin siya halimaw. Isa na siyang tagapagbantay. Kalahating anino, kalahating liwanag. Gawa ng sagradong ritual. Tumayo siya. Hindi na kinakabahan. Hindi na rin takot. Hindi na nagugulat. At nang lumapit ang unang aswang, hindi niya na kinailangan ng kutsilyo. Tumingin lang siya at nagliyab ang balat ng nilalang. Isa, dalawa, tatlo. Isa-isang namatay ang mga ito sa titig niya. At ang katahimikan sa bayan ng San Lorenzo ay unti-unting bumalik. Nang matapos ang ritual, naglakad si Elios pabalik sa tulay kung saan nagsimula ang gabi. Bitbit ang bakanteng basket ng balot. Hindi na niya kailangan iyon, pero hawak niya pa rin.
Bakit mo pa bitbit iyan?
Tanong ng anito bago maglaho. Para hindi na nila ako makalimutan na minsan tao rin ako at sa mundong ito, ang mga halimaw ay hindi lang nasa anyong pangit, kundi nasa mga taong nananakit sa iba. At naglakad siya papunta sa dilim. At mula noon, sa tuwing hating gabi, sa mga kalsadang walang tao, walang ilaw, walang ingay, may maririnig na malamig, mabagal, at nakakatindig balahibong sigaw. Balot! Penoy! Hindi iyon tindero. Hindi iyon tao. Siya iyon. Si Elios, ang magbabalot na manunugis ng aswang.